Idol, paano mag-slim tsaka mag-build ng konti? So, ibig sabihin siguro ng slim, pumayat, sumeksi, mag-build ng muscle. So, para pag gagawa tayo ng bahay, pag mag-build tayo, kailangan disiplinado tayo na tutuloy-tuloy natin yung gagawin natin hanggang sa ma-build natin siya hanggang mabuo. Kailangan consistent tayo sa ginagawa natin. Ganun din sa katawan natin, kailangan consistent tayo sa pag-workout to build and stimulate muscle building. Ano yun? Resistance training, progressive overload. So, we workout tayo, 10 reps, proper form, 3 sets, and then gradually, after 3 weeks, progression, dadagdag tayo ng weight or ng reps or ng sets. Progression na yun. Slim, bawas. Gusto mong bumawas. Sakto, bawas. Bawas sa kain. Yung sagot nandun na sa katanungan mo. Kung pwede ko lang gawin para sa'yo, kahit di mo ako bayaran, gagawin ko. Kung pwede lang tayo bumili sa mga apps, di ba? Kaso hindi, kailangan sipag at tiyaga. Kaya mo yan, consistent ka lang, hard work, discipline, calorie deficit. Tama kayo.